Ayun na, nakikita na.
Ayan, pauwi na tayo. Naulan naman. Naambon na naman. Pakita mo yung payong natin, laki.
<laughs> Laki ng payong.
Ayan, laki po ng payong namin.
Laki.
Tayo tawid.
Oo.
Tatawid po kami, guys. Tawid kami. Nagbibisina ka pa.
<laughs> Hindi.
May sasakay bang sa pedestrian pa titigil?
<laughs>
Bagal naman ng mga to. Wala ka dyan. Ano to? Takbo!
Bili, bili, bili! Duman tayo sa sakay eh.
Ano na? Sabi ko.
Tabi-tabi po.
<laughs>
<laughs> Laki ng payong oh.
Sabi ko.
Tabi po. Namon kasi.
Nakatik.
<laughs>
Sabi po. Sabi po.
Malakas na ba yung ambon? Ay, oo nga.
Oo. Sino yung mga ganun?
Ha?
Sino yung gumagano?
Alam.
Ayun oh. Hindi ba baliw yun?
Hindi. <laughs> Hindi na ako paliwagan. <laughs>
May ganun kasi mga ano. Baliw-baliw.
Grabe. Na.
Nahuhubaran ako ng short.
Yan guys, naambon na.
Nalakas-lakas ang patak. Nalaki-laki ang patak.
Ang laki naman ng payong natin.
<coughs> Ang laki naman ng payong namin.
Hindi tayo
Hindi naman kami naaambunan. Kaya lang, nakakadiri yung daan.
Oo nga.
Puro tubig.
Yan, high school.
Ito pala kami sa may high school, pa barangay. Saan tayo dadaan sa iglesia ba?
Oo.
Tingnan natin baka may luglog.
Luglog. Ay, oo, no.
Sana meron.
Hindi kami dyan dadaan, guys. Doon kami.
Para merong ano tayo.
Bibili kami kasi ng luglog. Titingnan namin.
Kung nagsakay tayo, sisingilin sa atin 40.
Oo.
Noon, di ba, ano lang naman tayo sumakay sa village. Naging ano na, 50 agad.
Ah.
50 agad siningil, di ba?
Yan, dali, ah. Hindi kayo mag... Ba?
Ayoko dumaan dyan sa, ano, kasi ano,
Yan, guys, nagtitinda.
lakas ng ulan yan mamaya. Ayan, flower shop. Flower shop pala. O, halaman.
Ha?
Halamanan. Tindahan ng halaman. Ayan o.
Daming laman.
Ang ganda ng mga halaman. So, ito na po kami, malapit kami sa may, ito na po kami sa may Amanda's Resort.
Iglesia.
Pakita mo yan.
Ah. Ayan.
May tinda ng mga ganyan sa Amanda's Resort.
Ayan, guys.
Sa harap.
Ayun, oh. Resort.
<coughs>
Swimming pool yan.
So, ayan. Sarado yung gate.
<laughs> Sarado.
<laughs> Gusto niyong maligo, pumasok na kayo dyan.
Nagulat ka nga.
Oo. <laughs>
<laughs> Nagulat nga din ako. Sisig.
Hmm?
Sisig, sarado.
Maaga pa eh. Magbubukas na ng paano. Kagabi yata. Kahapon, gano'n.
Yan, nandiyan na kami sa iglesia. Laki ng palo.
Tabi-tabi ah. Eh.
<laughs> Ayun yung Pure Gold. Pa-Jollibee.
Doon kami sa Pure Gold.
Oo.
<laughs> Pure Gold, baka naman.
<laughs> Oh, Pure Gold.
Naambon pa na.
Ha?
Naambon pa.
Hindi ko lang alam. Naambon pa ata.
Ano, may ano, lubog.
Yan, pumasok na kami.
Hmm? Ha?
Ha?
Ano?
Sabi ko, pumasok na tayo dito. Sana may luglog, no?
Lagi po. Ano, may bubog.
Baha.
Maigi pang maglakad kahit na ganito ang ano. Kaysa magbabayad ka ng kamahal-mahal. Kaya naman nating lakarin. Magbabayad natin sa tricycle, bilhan na natin ng pagkain. Kaya kami.
Yan guys, baha, oh.
Pasok na yung nakuha ko sa 20 na 1.5. Eh, 1.5 lang naman ang 1.5 ang nakukuha ko. Oh. Tapos yung mineral pa.
Dating pinaplano.
Oh, Kiki.
Yan.
Tilamsik na yung paa ko.
Eh, no.
Nakakadiri.
Yan guys, malapit na kami.
Ayoko nang gamit yung tsinelas.
May motor ata. Oo nga guys, may motor. Tabi muna tayo na.
Ito ang madadaan.
Ha?
Ano ba? Ano ito daanan?
Pag si, eh, di ba ngayon eh, hindi nadaanan kay John B?
Matatabi muna ba tayo? Ay, hindi baka dyan. Ay, hindi.
Hindi.
Oo, yun nga, bali dalawa. Kain na pare, kain na kayo. Kain na.
Wala ko.
Ha?
Wala ko amoy ko ng amoy. Kaya naman wala. Wala.
Laat.
Wala nga.
Wala.
Ano ba yung nakuha parang tinapay yun?
Oo, tinapay.
Na?
No, sige naman.
Ba't eh?
B. Ba. Oh my God.
Hindi na tayo pa rin. Eh? Okay. Sorry lang ako. Tanga to.
Sorry. <laughs> Natakot ate.
Tanga.
Natakot ako sa aso.
Hindi ka ako sa balanto. Tanga.
<laughs>
Adi. Ayan o, tinan mo na ano tuloy pa yun. Ari ka, sisi.
Takot kasi ako sa aso, guys. Naambon, guys. Yan na naman yung ambon.
Ano ba? Putang ina naman.
Ano ba yan, man? Yung maayos-ayos yan. Tabi po.
Hawakan mo nga yan, nakakainis naman. Hawakan mo to.
Ano ba yan? Ah, dalawa-dalawa.
Ay, may suot. Ano, mapapagalitan tayo niyan. Naku, yaman na nga yan. Nakakainis naman.
Baka mo itong payong. Ilalagay ko lang ano sa yung pera ko, tatabi ko. Baka andyan na yung papa mo, makikita niya. Kunyari, wala akong pera. Kunyari lang. Ano naman kasi yung impact ko. Tignan mo kasi yung ano. Ha? Ganyan-ganyan mo lang. Ilalagay ko lang dito. Baka baba mo konti.
Bayan mo, ang bigat. Sakit. Ang sakit nga.
Payong?
Yan guys, nandito na kami. Snake. Walang katao-tao kasi na.
Ano na? Saan mo yun?